Mga karanso, magandang hapon. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang ginagawa ko sa mga bao ng aking mga niyog kung pagkatapos kong magkupra. So ang ginawa ko, ginauling ko sila. So gumagamit lang kami ng drum. So yan, para mapakinabangan pa pati uling. So ganito, mga karanso. So kung nakikita nyo, yan, hagis lang ng hagis. Dito, pupunuin natin yan. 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 Hagisan natin. Yan, mga karanso. Yan yung, yan. Hanggang sa mapuno. Hanggang sa mapuno. Pagkatapos, yan, pag napuno na, mga karanso, siksik na, lagyan natin ng ito. Anong balat ng saging. Yan, tsaka takpan ng lupa. So, kinabukasan, ahonin na natin, uling na yon. So, ganyan, mga karanso. So, ito, kung nakikita nyo, marami kaming bao na ulingin pa. So, yan, yun, nag-uuling pa kami rito. Yan. Yan, mga karanso, yan. Oh. Yan, kasi para hindi masayang ang ano, mga bao. Yan. Before kasi, sinusunog lang namin ang ano, ang bao. Pagkatapos matanggal ang laman. So ngayon, nanghinayang rin ako. Kaya ginagawa ko, inuuling namin. Kasi mahal din ang bintahan ng uling. In demand din yan. Ini-export. So yan, mga karanso, yan ang paggawa ng ano, paggawa namin ng uling. So marami kaming ulingin pa. Hanggang doon pa yan sa kabila. Yan. Yan, oh. Yan, ganyan. Ginasiksik-siksik pa pala yan. Yan. Mga ilang drum to, Rani?
Dami po yan.
Mga ilang sako to pag nano?
O, mga 150 yan.
Ah?
Mga 150.
Ito, mga karanso, pag nano to, mga 150 to 200 sacks siguro. Yan, mabuo namin yun, no? Kung nakita nyo, may uling na kami. So, yan. Yan, para mapakinabangan naman. Instead na tanggalin lang yung laman, gagawin natin is ulingin natin para maging pera pa. Oh, hindi na shoot. So yan, mga karanso. Ayun, may mga uling na tayo na ano na yun. Yun na. O yan na, mga karanso, mga uling na ano, finished product. So yan. Yan, oh. Yan, maganda rin yan ni ano, mga karanso. Alam nyo, sa akin sa Mindoro, ito ang ginagamit ko. Yan, oh. Ito ang finished product ko na uling. Yan, oh. Yan, oh.
Yan oh, ganda oh, ganda oh. Oh, buo siya. So, ini-export din nila ito. So, ang iba yata ginagamit sa battery or pinapowder. So, yan mga karanso. So, thank you for watching mga karanso. Thank you.